Magandang araw, gabi, o madaling araw sa inyong lahat. Ako ang inyong tagapaghatid ng mga kwentong kilabot at kababalaghan. Mga kwentong hango sa tunay na buhay, o baka naman mas malapit sa katotohanan kaysa inaakala natin. Sa gabing ito, samahan ninyo akong tuklasin ang isang kwento ng pag-ibig at kababalaghan. Isang kwentong nagsimula sa isang simpleng kwarto, ngunit nauwi sa isang bangungot na hindi malilimutan. Handa na ba kayong sumilip sa mundo ng hindi nakikita? Huminga kayo ng malalim, at pakinggan ang kwento ng Ang Multo sa Kwarto Ko. Nangyari ito noong twenty sixteen. Sa panahon kung kailan nagsusumikap akong mabuhay mag-isa sa Maynila. Nagtatrabaho ako noon bilang service crew sa isang fast food chain malapit sa Espanya. Panggabing shift ako. Kaya tuwing alas dos o alas tres ng madaling araw ako nakakauwi. Dahil kapos sa pera, napilitan akong maghanap ng murang matutuluyan. Dito ako napadpad sa isang luma at sira-sirang apartment sa Sampaloc. Pito ang kwarto sa apartment na iyon. Pero lima lang ang inuupahan. Sabi ng landlord, may mga dati raw na nangungupahan sa iba pang kwarto. Pero hindi na sila bumalik. Hindi ko na inusisa kung bakit. Ang importante lang sa akin, may matutulugan ako. Hindi ko alam na ang kwartong nakuha ko ay may madilim na nakaraan. At hindi ko rin alam na hindi lang ako ang nakatira doon. Pagkapasok ko sa kwarto, agad kong napansin ang amoy. May ibang amoy. Hindi yung tipong amoy na parang basurahan o patay na daga. Iba ang amoy, parang pinaghalong lumang kahoy, panis na pabango. At kung minsan, tila may bahid ng bulok na rosas. Maliit lang ang kwarto ko, isang kama, isang lumang aparador, at isang maliit na lamesa. Ang sahig ay gawa sa lumang tiles na may basag-basag na bahagi.
Sa isang sulok, may maliit na bintana na natatakpan ng kurtina. Pinilit kong hindi pansinin ang amoy. Naghubad ako ng sapatos. Nagpalit ng damit. At agad na humiga sa kama. Sobrang pagod ako sa trabaho kaya gusto ko nang matulog. Habang nakapikit ako, bigla akong nakaramdam ng hindi maipaliwanag na pakiramdam. Alam mo yung pakiramdam na may nakatingin sa'yo? Yung tipong kahit wala kang nakikita, alam mong may presensya sa paligid mo? Ganun na ganun ang naramdaman ko. Binuksan ko ang aking mga mata. Wala namang tao. Napailing ako at pumikit muli. Hanggang sa may narinig akong mahihinang yabag sa sahig. Para itong yapak ng isang taong walang suot na sapatos, dahan-dahan na lumalapit sa kama ko. Nagkunwari akong natutulog habang nakikiramdam kung may gagalaw pa ulit. At doon ko naramdaman na parang may humihinga sa mukha ko. Malamig. Mabigat. Hindi ko na kinaya. Mabilis akong bumangon. Binuksan ang ilaw. At tumingin sa paligid. Wala namang tao. Pero nang mapatingin ako sa sahig, nakita ko ang isang bagay na halos nagpatayo ng balahibo ko. Mga yapak na basa. At ang direksyon nito, papunta sa kama ko. Kinabukasan, hindi ako makapag-concentrate sa trabaho. Paulit-ulit kong iniisip ang nakita ko kagabi. Napansin ito ng kaibigan kong si Arnel. Isa sa mga matagal nang nagtatrabaho sa fast food chain na pinapasukan ko. "Pare, parang lutang ka. May sakit ka ba?" Tanong niya habang nagsasalin ng soft drink sa isang baso. Umiling ako. "Wala pre. Parang hindi lang ako nakatulog ng maayos kagabi." Nagkatinginan kami saglit. Mukhang nagdadalawang isip siya kung may itatanong pa siya. "Sa apartment mo ba nangyari?" Tanong niya sa mahinang boses. Nagtaka ako. "Oo. Bakit?" "Diyan ka pala nakatira, may kwento yang apartment na yan bro."
Bigla akong kinabahan. Anong kwento? Lumapit siya sa akin at binaba ang boses. Dati, may babaeng nangungupahan dyan. Teresa ang pangalan niya. Mahilig siya sa rosas. Kaya laging mabango ang kwarto niya noon. Pero isang araw, bigla siyang nawala. Ang sabi-sabi, nagpakamatay siya dahil iniwan siya ng boyfriend niya. Pagkalipas ng isang linggo, may nakakita sa bangkay niya, nakaputi raw siya. At nakabitin sa kisame ng kwarto niya. Hanggang ngayon, hindi na raw natanggal ang amoy ng rosas sa kwartong yun. Napalunok ako. Anong kwarto siya nakatira? Tumingin si Arnel sa akin ng matagal. Pare, sa kwarto mo. Dahil sa nalaman ko kay Arnel, hindi na ako mapakali. Gusto ko nang lumipat. Pero hindi pa ako makahanap ng bagong matutuluyan. Pinilit kong manatili. Pero mas lumala ang mga nangyari. Isang gabi, habang naliligo ako, may kumatok sa pinto ng banyo. Sandali lang. Sigaw ko. Walang sumagot. Binilisan ko ang pagbabanlaw at mabilis na binuksan ang pinto. Wala namang tao. Pagbalik ko sa kwarto, doon ko nakita ang isang bagay na halos ikakamatay ko sa takot. Sa salamin ng aparador, may nakasulat gamit ang tila mga basang daliri. Huwag mo akong iwan. Nagmadali akong lumabas ng kwarto. Noong gabi bago ako lumipat, hindi na ako natulog. Naupo lang ako sa gilid ng kama. Hinihintay kung may magpapakita ulit. Eksaktong alas tres ng madaling araw, lumamig ang kwarto. At sa sulok ng kwarto, may lumitaw na anino. Dahan-dahan na lumabas mula sa dilim ang isang babae, nakaputing damit. Mahaba ang buhok. At walang mukha. Bumuka ang kanyang bibig. Pero walang tunog na lumalabas.
Pagkasabi niya ng kung anuman, biglang namatay ang ilaw. Hindi ko na alam ang sumunod na nangyari. Basta nang magising ako, nakahiga na ako sa sahig. At umaga na. At sa dingding, gamit ang tila punit-punit na kuko, may nakasulat: "Babalik ka rin." Matapos ang insidenteng iyon, hindi na ako bumalik sa apartment na iyon. Pero minsan, tuwing madaling araw, kapag napapadaan ako malapit sa lumang apartment, may naamoy akong pamilyar na halimuyak. Isang mabangong pabango na may halong bulok na rosas. At minsan, sa panaginip ko, may bumubulong sa akin. Isang tinig na malamig at puno ng pangungulila. "Huwag mo akong kalimutan."